Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, mahigit sa walong daang katao nasawi sa lindol sa Afghanistan at uh, hindi bababa sa two thousand eight hundred ang nasugatan. Ito'y ayon po sa Taliban Interior Ministry. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Nasawi ang mahigit walong daang katao matapos tumama ang magnitude six na lindol sa Eastern Province ng Afghanistan habang hindi bababa sa dalawang libo walong daan ang mga nasugatan. Ito'y sinabi ng mga otoridad nitong Lunes. Ayon sa mga opisyal ng Taliban administration, ang mga rescue worker ay nagpupunyagi na maabot ang mga malalayong lugar upang ang komprehensibo at buong suporta ay maibigay mula sa seguridad hanggang sa pagkain at kalusugan. Nanawagan na rin ng international na tulong ang tagapagsalita ng Health Ministry sa Kabul upang matugunan ang kailangan ng mga residente. Ayon sa tagapagsalita ng Foreign Ministry ng Afghanistan, wala pang nag-reach out na foreign governments upang magbigay suporta sa rescue o relief work. Samantala, sa isang post sa X, sinabi ni U N Secretary General Antonio Guterres na naghahanda na ang kanilang misyon sa Afghanistan upang tulungan ang mga lugar na nasalanta ng lindol. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.